Teka lang po mga kalaki, sa mga tumataya po dyan ng 2 digit at 3 digit, matagal ka na bang hindi nananalo? Matagal na bang hindi lumalabas sa mga numero mo? Palitan na natin yan mga kalaki. Subukan mo ang private consultation namin mga kalaki, na mga private lucky numbers ang binibigay namin na lalo na po sa mga hindi po kasali sa private consultation. Tuwing gabi po ganitong oras namimigay po tayo ng mga lucky numbers na libre mga kalaki ha. Eto po, sa mga hindi pa po nakakatikim ng lucky numbers namin, ngayon po mismong gabi na to, ano po ba ang inaalagaan yung numero at tatambalan ko po yan. Ano po ang gusto nyong numero? Kunyari, ang gusto niyo pong numero ay number 12. Tatambalan ko po yan para po sa 2 digit. Pwede ko rin pong gawing 3 digit. Pag-aaralan ko pong i-code mga kalaki. Yun po yung i-reply ko sa inyo. Basta mag-comment lang po kayo dito sa comment section at nag-share po kayo ng video namin. At syempre dapat naka-follow, di ba? Ganun lang po kasimple mga kalaki. Pag nakita kong naka-follow kayo tapos nag-share kayo ng video namin at nakita ko na pangalan mo yon, abay, may lucky numbers ka ha. At kailangan po i-comment nyo po kung ano po yung gusto nyong numero at tatambalan ko po. Okay? At aalagaan nyo po ang numbers namin ng 3 days bago po natin palitan. Ayan, iko-congrats ko lang po yung mga napanalo natin na pinopost natin ha. Maraming maraming salamat po sa pagtitiwala. Magre-reply po ako kung makakapag-antay ka. Ang dami ko na pong nireplyan. Ako lang po ang nagre-reply na vlogger mga kalaki. Good luck, mananalo tayo. Claim it.